Mula sa labing apat na bansa kasama ang Pilipinas ang sasabak para sa kauna-unahang International Nuclear Science Olympiad o I N S O sa Asia Pacific Region mula July thirty-one hanggang August seven, twenty twenty-four. Magiging host country ang Pilipinas para sa kompetisyon ng mga mag-aaral na gaganapin sa National Government Administrative Center sa New Clark Center sa Capas, Tarlac. Pinangunahan ng Department of Science and Technology, Philippine Nuclear Research Institute or D O S T P N R I at sa pakikipagtulungan ng Department of Education, D O S T, National Research Council of the Philippines at International Atomic Energy Agency. Ang I N S O ay isang taunang kompetisyon na naglalayong pataasin ang kamalayan at ipakita ang pananagutan ng mga kalahok na bansa sa mapayapang aplikasyon ng nuclear science and technology sa pamamagitan ng tagisan ng talino sa mga mag-aaral sa sekondaryang antas.
Yung International Nuclear Science Olympiad is similar to the other uh, technical or science Olympiad subjects. Only that um, uh, this is now for nuclear science. So alam niyo naman po, ang nuclear science is actually a combination or a mix of all these other sciences. So ang nuclear sciences, ang nuclear science po will have um, biology, chemistry, physics, although more on uh, physics po siya, but all the other subjects ay kasama po siya sa scope ng ano niya ng syllabus. But um, yun po ang problem nga is that because it is not a subject in the secondary, so it's a little bit special. So um, it's a combination of all these na mga topics and mga expertise ay also kailangan din marami din. So and so it was established in twenty twenty-two, and then in twenty twenty-three they decided to hold to hold the first Olympiad in twenty twenty-four, and it was offered to us as uh, to the first to host. And since um, we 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 um we accepted this, like this is a historic opportunity for the Philippines to be the host of the inaugural of the Olympiad. So we will go down in history as the first host of the Olympiad.
Ayon sa D O S T P N R I, nakatakdang pasimulan ng Pilipinas ang kauna-unahang I N S O kung saan ang mga mag-aaral mula sa iba't ibang paaralan sa buong rehiyon ng Asia Pacific ay maglalaban-laban sa theoretical at practical exams para subukan ang kanilang kaalaman sa nuclear science.
Bukod sa Pilipinas, ang iba pang mga kalahok na bansa para sa unang I N S O ay ang Bahrain, Iran, Jordan, Malaysia, Mongolia, Oman, Pakistan, Qatar, Saudi Arabia, Singapore, Sri Lanka, Thailand at United Arab Emirates.
The first I N S O, it was open to all the member countries or member states of the I A E A in the Asia-Pacific region muna, because tayo yung parang nag-establish. But later on, it will be open to, uh, outside the region, more international na talaga in scope. And in fact, we received, the, the organization itself received also interest coming from outside the region, but we they decided not to open it muna sa iba. So right now, it's only within the Asia-Pacific region.
Bagamat hindi bukas sa publiko ang mga kaganapan, maaaring ma-access ang mga update sa mga social media channel ng D O S T P N R I at I N S O website. At yan ang aking Balitang RapiDOST. Ako si Jel Miranda, delivering science for the people. One D O S T for you.